Isang lalaki ang nakunang hinahabol ng taga ang tatlong lalaking nagnakaw daw sa kanya sa Zamboanga. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Ian Suyu.
Pasado alas 10 ng gabi, nakunan sa CCTV itong lalaking walang pangitaas na nakahawak sa kanyang leeg sa kahabaan ng EDSA southbound corner Mariano Street sa Caloocan. Paglagpas sa kanto, hindi na nakita ang lalaki sa video. Pero humandusay na raw sa bangketa ang biktima. Sabi ng tanod na nakakita, nilapitan siya ng biktima pero hindi na ito makapagsalita.
Bigla siyang humiga dyan, lumapit sa akin, nag-soft drink ako. Yun lang, hawak niya ang sugat niya. Tinatanong ko anong nangyari sa'yo, hindi na napagsalita.
Nakitang may saksak sa leeg ang lalaki. Wala siyang pagkakakilanlan bukod sa tato ng Sputnik sa tagiliran. Sa sino mang makapagtuturo sa sumaksak sa kanya, maging sa pagkakakilanlan ng biktima, ipagbigay alam lamang sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Sa cellphone video namang ito sa Zamboanga City, makikita ang lalaking nakastripes na may hawak na itak. Tila may binabantayan siya na nakasakay sa jeep. Ilang saglit lang, bumaba ang tatlong lalaki at hinabol niya ng taga ang mga ito. Base sa caption ng video, mga magnanakaw ang tatlong lalaking hinabol ng taga ng lalaking nakastripes. Biktima raw ng tatlo ang lalaking nakastripes kaya nag-amok. Patuloy pa ang investigasyon sa insidente. Hindi naman nakapalag ang lalaking ito na si Jandy Cabilosa nang arestuhin ng mga pulis sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Gulod, Novaliches, Quezon City. Nakakuha kasi ng tip ang mga pulis na dumadayo pa sa lugar ang suspect para magbenta ng marijuana.
Na nalaman natin na taga Caloocan na tulak na dumadayo dito sa Novaliches. At nahuli natin sa kanya itong dalawang pakete.
Nakuha kay Cabilosa ang nasa 1 kilo ng umanong marijuana na may street value na 120,000 pesos. Hinalughog din ang motorsiklo ng suspect at nakita dito ang iba pang marijuana. Motorcycle taxi rider ang suspect at sumasideline umano sa pagbebenta ng marijuana. Aminado naman ang suspect na mga parokyano niya ay mga construction worker.
Pasundot-sundot lang, sir, pag kailangan ng pera. Tsaka lang po ako didiskarte ng ganun, sir.
Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.